Hi mga kaibigan! For today's video, i-flex ko ang mga tropang Ilocano. Siyempre mga kaibigan, dahil weekend, kailangan naman mag-relax ng ating mga Boy Scout! Kaya ang mga Boy Scout nakaisip na mag long ride. Long ride talaga mga kaibigan kasi tatlong oras mahigit lang naman yung pinuntahan nila mula sa kanilang pinanggalingan. O, di ba? By the way guys, ang pinuntahan pala nila ay ang Suspension Bridge. Located ito sa Chiayi, Taiwan. Ito lang naman ay tatlong oras mahigit sa kanilang biyahe mula Taichung, Taiwan. At alam nyo ba guys, ang tulay na to ay isa din sa pinaka-longest bridge in Taiwan. So marami talagang mga tao na dinadayo ito guys. Itong tulay na to ay naging tourist spot sa, kanil, sa, sa bansang Taiwan. At kahit mga Taiwanese ay talagang pabalik-balik or gusto talaga din nila itong puntahan dahil sa napakagandang view oras na makakarating ka doon sa view na yan. Balit guys, napakahirap itong puntahan. Kailangan meron ka talagang sariling sasakyan para hindi masyadong kang mahihirapan. Pag mag-commute naman po, okay lang naman mga kaibigan. Pero much better kung may sarili kayong sasakyan or motor. Kagaya ng mga tropa boys na yan, nagra-ride sila gamit ng kanilang mga motorcycle. So kita naman po mga kaibigan na ini-enjoy nila ang lugar, ang view, at syempre number one, ang unang gawin ay mag-picture-picture para sa mga souvenir. Anyway, gusto ko lang ipapabot ang aking pagpapasalamat sa kumukuha ng video sa content ko na to. Maraming salamat sa suporta. Diba guys, super ganda talaga ng view na to guys pag nandun na kayo sa taas. Kasi nakikita mo na ang lahat ng mga tanawin sa baba, yung green-green na mga punong kahoy at mga ulap na blue-blue at puting-puti dahil sa kagandahan ng panahon. Sobrang init din kasi sa araw na yan guys. Pero tingnan nyo, kahit sobrang init ay para pa rin merong fogs na nagpapakita dyan sa mga paligid. Kasi nga po, lalo na pag winter, napakalamig dyan guys. Pero pag tag-init, sobrang init din naman. Pero napakaganda talaga ang view. Kita nyo naman guys, di ba po mga kaibigan? Ang ganda-ganda talaga.
After nila nag-enjoy at napagod doon sa longest bridge na kanilang pinuntahan guys, nagsawa na sila sa view. So naghanap naman sila ng ibang view na mapuntahan nila. Ito yung Meteor Garden School. Kung naalala nyo dati guys, nung nauso pa yung palabas na Meteor Garden, yung sila Sunshine at yung mga E four, sila Dao Ming Si. Ayan. Diyan yun, nini-, ina-, sinushoot nila ang mo-, movie na yun guys. At yan yung paaralan ng mga A four. At nais pa sana nilang puntahan yung mga locker ng mga A four at ni Sunshine. E kaso nga lang nakalock yung gate, hindi sila pwedeng makapasok. So ayun, dyan na lang sila sa paligid naglibot-libot, nag-ikot-ikot at in-enjoy ang lugar bago sila bumalik ulit sa kanilang pinanggalingan. Ayan guys.
Sunshine! Sunshine!
Dao Ming Si! Dao Ming Si!
Oh baby, baby, oh baby, baby. <laughs> Sa nagbabalak gumala this weekend, try nyo din guys. Thank you for watching.